Hello mga kahayahay! Kumusta na kayo? Saan man kayong sulok ng mundo, good day and good night. <laughs> Hindi pa nga nagsisimula, good night na agad. Ngayon pala mga kahayahay, niyaya ko si Honeyloves na pumunta sa kamuting kahoy na hindi naman pala sa amin. Ito na nga mga kahayahay, nakarating na kami sa kamuting kahoy ni Mare. Sabi ko kay Mars, Mars, di ba may mga kamuting kahoy ka pa doon na natira na halos hindi mo na nabibisita? Gusto mo bisitahin namin? Baka kasi nakawin na ng iba. So ayun mga kahayahay, wala siyang kamalay-malay, pati yung kanyang basket ay dinala ko na rin dito sa kanyang kamuting kahoy. Sabi ko dito sa aking Honeyloves, Honeyloves, umpisahan mo nang maghukay. Baka kasi malaman ni Mars na yung kanyang balulang at basket ay nawawala at baka makasunod siya dito. Kinabahan tuloy si Honeyloves kasi akala niya nagpaalam daw ako. Sabi ko sa kanya, oo naman, nagpaalam naman talaga ako. Nagpaalam ako sa kanya na bibisitahin ko itong kamuting kahoy niya. Pero hindi ako nakabanggit sa kanya na ako pala ay kukuha. Sabi ko nga sa kanya, alam mo pag ganito talagang wala ng laman yung ating balde ng bigasan, tapos wala pang laman yung aking wallet at tayo nasa pitsa de peligro. Naku, nakakalimutan ko talaga ang mga ganong bagay. <laughs> Eto na nga mga kahayahay, sabi ba naman niya sa akin, dinadamay ko pa daw siya sa aking mga krimen. Sabi ko, okay lang, pag nahuli tayo ni Mars, ikaw ang ituturo kong salarin at siguradong patatawarin ka niya dahil mabait ka sa kanya. Sabi ko sa kanya, joke lang. Nagpaalam ako ng maayos kay Mars. Ang sabi ko sa kanya, bibigyan ko siya ng ating luto. Kaya kailangan sarapan natin yung ating luto para sa susunod, pababalikin niya ulit tayo dito. At sa pagbabalik natin, talagang sako na ang aking dadalhin. <laughs> At siguradong pagsisisihan niya ang kanyang desisyon. Ito na nga mga kahayahay, sobrang hirap talaga dyan si Honeyloves sa pagbubungkal ng kamuting kahoy kasi nga sobrang tigas ng lupa, napuputol yung bunga niya sa ilalim. Kasi dito mga kahayahay sa lugar namin, bibihira lang talaga umulan. So parang hindi nga umulan, hindi ko naranasan o hindi ko pa naranasan na simula noong January hanggang ngayon ay umulan talaga ng malakas. So wala talagang ulan, ulan dito sa lugar namin. Kaya sabi ko sa kanya, pagtiyagaan mo na, katulad yung pagtsatsaga mo sa akin araw-araw na hanggang ngayon ay buhay ka pa. <laughs> So ayan na nga mga kahayahay, gagawa daw siya ng improvise na panghukay. Ganyan talaga yan siya mga kahayahay, napaka-resourceful ng kanyang isip. Madali siyang makaisip at makahanap ng paraan. Ayan na nga mga kahayahay, bali kumuha lang kami ng aming kayang ubusin. At syempre, bago kami umuwi ay mayroon daw tula si Honeyloves na iaalay sa kanyang sarili.
Sakali, bakit, bakit mag ano?
Sige.
<laughs> Ako ah.
Sir, ilagay mo dyan sa kakali.
<coughs> Atapang atao. <laughs> Pat, ah, putol daliri, hindi tatakbo. Putol paa, hindi tatakbo. Patak kalamansi, atuloy na takbo. <laughs>
<laughs> So grabe talaga yung Honeyloves ko mga kahayahay. Punong-puno talaga yan ng sense of humor sa kanyang sarili kaya tuloy ako minsan nadadamay. Parang wala na kaming problema, akala ng aming kapitbahay. Lagi kami nagtatawanan ay para kami mga baliw. Ito na mga kahayahay, sa wakas ay nakarating din kami. So babalatan namin itong kamuting kahoy, tapos ay lulutuin siguro namin ito yung parang nilaga sa gata na may asukal. Paborito ko yun mga kahayahay. So makalibre na naman ako ng hapunan. Matagal-tagal na rin kasi mga kahayahay bago ako nakatikim ng balinghoy, itong kamuting kahoy na nilaga sa may gata na may asukal. Isa din sa mga paborito ko mga kahayahay ng luto ng balinghoy na ito ay yung ah, nilupak, yung tawag sa amin. Yung bagang uh, ano siya, parang dudurugin, parang babayuhin na mayroong star margarine tsaka gatas. Ang sarap nun, lalo na kapag ilagay mo sa ref, tapos kakainin mo siya na malamig, pagkasarap. Yun sana yung unang naisip namin mga kahayahay na recipe dito sa kahoy, yung nilupak, yung nilupak na balinghoy na kamuting kahoy na may star margarine tsaka may gatas, tapos ilalagay sa ref. Kaya lang, ang sabi ni Honeyloves ay malapit ng gumabi, maghapon na rin kasi ito, tapos parang malamig at makulimlim. Kaya napagdesisyon na namin na lagain na lang siya sa gata na may asukal. Tapos titimplahan daw namin ng kape habang kami nagkikwentuhan. Sabi ko nga sa kanya mga kahayahay, ano na naman ang pagkikwentuhan natin? Magkikwento ka na naman ng iyong mga nakaraan, ng iyong mga ex na ang sabi mo ay kasing haba daw ng tren kasi nga gwapong-gwapo ka sa sarili. Sabi ko nga sa kanya, sige, ikwento mo pa yan, baka gusto mong matuluyan at maranasan ulit yung tinakpan ko yung ilong mo habang kang natutulog, tinakpan ko ng unan, baka sigurado kinabukasan hindi ka na makabangon. Ito na nga mga kahayahay, nagsimula na siyang magkayod ng niyog. Sabi ko sa kanya, galingan mo ang pagkakayod ng niyog. Nandyan nakasalalay ang linamnam ng balinghoy, ng kamuting kahoy. Sabi ko pa sa kanya mga kahayahay, ay sarapan mo ang luto mo. Alam mo namang sa iyo nakasalalay si Mars. Sa iyo umaasa si Mars na masarap daw ikaw magluto. Kaya patunayan mo ngayon. Sabi ko pa nga sa kanya mga kahayahay, sarapan niya yung luto niya para bukas kapag magpapaalam ulit tayo kay Mars na bibisitahin natin yung kanyang balinghoy, ay madali na lang siya magsabi ng yes at sigurado nakahanda na yung aking dalawang sako. At sigurado marami akong recipe. Kung ngayon ang recipe ko sa kamuting kahoy niya ay nilaga lang sa gata, sigurado bukas mayroon na akong pichi-pichi, mayroon akong nilupak, mayroon akong kasaba cake at marami pang iba. At dahil paborito yun ni Mars ang mga ganong recipe, ay sigurado pwede ko sa kanyang ibenta yung aking mga luto. <laughs> O diba, sabi ko sa kanya mga kahayahay, kung ikaw napaka-resourceful mong makaproduce ng mga improvised na bagay, ako resourceful din. Yun nga lang sa mga kakaibang bagay.
Ito pala mga kahayahay, binuhos niya na yung kanyang pinagpipiga-piga at ginata. So ibubuhos niya yung lahat ng piniga niyang gata tapos nilagyan niya ito ng asukal. So pagkatapos nun mga kahayahay, sinalang niya sa apoy at habang nagpapakulo siya, ayan mga kahayahay ang kanyang ginagawa. Nagtutupi siya ng aming damit na isang linggo nang nakadisplay. So hindi siya nakapagtiis, sabi niya. Wala naman daw gagalaw na iba kundi siya lang. Ay sabi ko, buti alam mo, kaya umpisahan mo na. So ayan mga kahayahay, habang naghihintay siya na kumulo yung kanyang niluto, ayan, uubusin niya talaga daw ng tupi yung mga damit namin. Bali, yang si Honeyloves kasi mga kahayahay, pagdating sa bahay ay all around yan. Mapababae, mapalalaking gawain ay kayang-kaya niya talaga, wala siyang pili. Pambihira talaga mga kahayahay ang lalaki na kagaya sa kanya, kaya yung iba ay naku, nakikisana all na lang. Sabi ko nga sa iba mga kahayahay, paswertihan kaya ang makahanap ng partner na responsable at may magandang karakter. Kaya nung nanligaw yan sa akin at alam ko na ganyan ang kanyang karakter at kanyang katangian, ay naku, hindi na talaga ako nagpakipot-kipot mga kahayahay. Ibinuka ko na talaga. <laughs> Ayan na mga kahayahay, malapit na siya maluto. Bali nilipat namin siya sa kawali kasi nga daw para mahalo. Mahirap daw po kasi doon sa kaldero dahil baka daw masunog yung ilalim. So ayan, masarap yan mga kahayahay. Tamang-tama lang yung tamis, mabango, malinamnam dahil dalawang niyog talaga yung ginata dyan ay Honeyloves. At syempre mga kahayahay ay nagluto din pala si Honeyloves ng paksiw sa kamyas na octopus, tsaka mayroong konting isda at crab. So ito yung pinakahihintay naming moment mga kahayahay, ang eating time, family bonding sa hapagkainan. So mahalaga yan sa amin mga kahayahay, yung kumakain kami ng sama-sama kasi dyan kami nagkikwentuhan habang kumakain. So hanggang dito na lang muna mga kahayahay. Salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Salamat po sa inyong pag-subscribe, sa patuloy na panunood. Saan man kayong sulok ng mundo mga kahayahay, hangad ko po ang inyong kaligtasan, kalusugan, at always happy. So maraming salamat po and God bless us all.